Magandang hapon po. Um, magsisimba po kami. Ayun, kasama ko po yung mga tropa. Ayan, oh. Ayan, magsisimba po kami. Ayan.
Hi guys!
<laughs> Sisimba kami. Ayan. Oh. Ay, traffic ngayon, oh. Traffic ngayon, oh. Ha? Ay, sumama ni Kemi. Sabi ko, nagtinanong pa ako, ano, magsisimba tayo? Sabi ko, sige, sumama ka kung sa'yo naman yan eh. Magsasam simba ka eh. Ayun. Kami, NAglalakad kami, papunta kami sa uh, simbahan. Ayan. At uh, simba kami. Ayan o. Simba, ayan o. Nakabihis pa kami. Ayan o. Simba kasi kami. Ayan. Ayun. Ayan o. Kasama ko yung mga tropa ko. Ayan. Ayan. Shout out sa mga sisimba. Ayan. Simba kami. Ayun.
Gumilid kaya kayong dalawa. Gumilid kaya kayo.
Ayun o. Yung traffic na kaagad dun. Oo nga eh. Yun o. Yun. Yun o. Ayan. Ang mga tropa ko. Ayan. Abit traffic sa daan. Ay ngayon, okay na. Nina. Ibang traffic. Yun o. Ayan guys.
Hi guys.
<laughs> Ayan. Ah, tawid na naman tayo. Tao ng tao yung kasama ko eh.
Ginagawa mo.
<laughs> Tawang tawa eh.
Yun oh. Pangkin, tao ng tao, pangkin. Huwag kang masyadong tatawid, pangkin. Titingin ka muna sa likod mo bago ka tumawid. Ano? Yung mga atin eh. Dito tayo, dito, dito, dito. Tingin-tingin kayo. Huwag muna kayo tatawid. Ayan. Sige. Okay, yan. Nakatawid na. Ayan. Sige, sige. Ayan na, oh. Nakatawid na kami. Ayan, pa diretso na kami sa simbahan. Ayan. Panang kay Saint Jude's. Ayan. Ah, mga jeep. You know. You know. Ito na kami. Ayan po. Ayan. Kami. Mga motor, sakyan. Ayan. Mga kasamahan ko, ayan o. Ayan. Yes, sir. Ayan o. Ay, si tatay. Ah, si tatay eh. Si tatay. Natin. Ay, tay. Tayo. Ayan po yan, tay, ah. Ay, tay. Po kayo, tay, ah. Oo nga eh. Pero ayos lang yun. At least, nakabibigay tayo. Hindi man tayo maano eh. Oo. Okay lang yun. Pag alam mo simbahan ka, kailangan may ano ka. Diba? Ayun o. Ah, malapit na tayo. Malapit na tayo sa simbahan. Yun. Malapit na. Mga, mga sasakyan. Ito. Ito na, sa simbahan na kami. Guys. Ayun guys, nandito na kami sa simbahan. Ayan. Two, one, nine, nine. Maraming maraming salamat guys. Thank you. God bless you all. Yung mga kasama ko guys. So, thank you.